Sige, magpustahan na kayong dalawa. Kada araw na hindi siya masasagasaan at hindi siya mamamatay, tanga ka. Camera, pupunta kami sa Kaybiang ngayon ni Joshua. Kita ka ba doon? Dati mo ito doon yung Tagaytay?
Oo.
Ah, doon.
Vlogger kayo, sir?
Ha?
Vlogger kayo?
Oo, vlogger ako. Oo.
Siya, vlogger siya.
Vlogger ako.
Shout out!
<laughs> Sa ganito.
Sabi sa sunod. Hmm.
Ano ano mo, sir? Para maano ka namin?
Ano? Pag-park, vlog agad. Kung galing dito sa Tagaytay, tas wala namang one hundred kilometers hanggang dun sa uh, Kaybiang, hindi ako nalalayuan dun. Hindi ako na-challenge dun. Pero mas gusto ko na yun na ganun. Mas gusto ko yun na ganun ah. Hindi ako naghahanap ng challenge ngayong araw ah. Pero pag, pag malupit ka, katulad ni Josh on Point, tsaka katulad ko, kung may dumating na challenge, hindi ako, hindi ko atrasan yan, men. <laughs> Tang ina, palag! Tama na, pahinga. Let's go! Siguro umalis tayo doon sa Tagaytay mga eleven fifteen o eleven thirty. eleven thirty na lang. Tapos dating tayo dito ng mga twelve forty-five. Ah, isang oras nga mahigit. Tama yung nasa ano, Waze, one hour twenty biyahe.
So, eh, pwede nating i-relate yun sa uh, mag-o-observe ka uh, sa opportunity or mag-o-observe ka sa base sa mga signs na binibigay sa'yo ng uh, nature. Tapos, based dun sa nakuha mong information na binabato sa'yo ng nature, dun ka ngayon aatake. Okay. So, katulad ng pinag-usapan natin, di ba, yung sa babae, yung yung video, yung lalaki umiiyak, di ba, doon sa, ano, punta tayo doon sa vlog ko para makita ninyo. Ah, uh, nag-propose siya, nagbigay siya ng uh, grand gestures na niyaya niya yung babae na maging girlfriend niya, di ba?
Mm.
Tapos, binasted siya, hindi tinanggap, di ba? So, meaning, di ba, hindi siya nagbabasa or hindi siya nag-o-observe, no? No, hindi siya nag-o-observe ng mga motibo o ginagalaw ng babae towards sa kanya, eh.
Ah. Mm.
Di ba? Na pwede natin i-relate sa buhay din. Eh well, lagi sa mga lalaki naman, tayo mga lalaki, mostly, nakikipag-deal tayo sa mga babae. So, pwede mo ring i-relate yun in a, in a small scale, babae nga. So, katulad nun, hindi siya nag-observe, hindi, na, hindi, hindi siya nag-observe ng uh, galaw ng babae sa kanya, wala namang motibong binibigay sa kanya yung babae. O, nag-decide lang siya na, ay, ito ang gusto ko, ito, ito yung uh, feeling, uh, feeling ko, feeling ko, uh, magugustuhan niya.
Oo.
So, binasted siya. So, sayang yung pagkugupit-gupit niya ng mga hearts doon, ng mga picture na yun, yung paggupit niya ng will you be my uh, girlfriend doon. So, binasted siya. Mali kasi siya ng atake sa buhay, di siya nag-o-observe eh. Di ba? So, Now, eh, kung i- i- i-relate mo sa in a grand scale sa buhay natin, yung motor mo kinuha, oh. In, in a grand scale, no? Kung titignan mo siya in a grand scale, sa, diba, sa, sa babae, no? Sa life, sa buhay naman, sa, sa life, di ba? Kung binibigyan ka na ng signs ng, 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 ng destiny na, ah, ah, for example na lang, no? For example, mga businesses, ang dami mong tropang ah, sikat na vlogger, for example, no?
Mm.
Di ba? Ngayon, ang dami mong sikat na tropang vlogger, di ba? Tapos lahat nakikita mo, ikaw wala kang ginagawa, nakatambay ka lang dyan. Yung mga tropa mo lahat nagko-content sila, <laughs> nagko-content sila, di ba? Nakikita mo na, nakikita mo nagko-content sila. Tapos may mga tropa pang mga sikat, kumikita na sa pagko-content. Di ba? Kasi ikaw, eh, wala ka namang ginagawa, no? Sumasama ka lang sa kanila, tawa-tawa ka lang, di ba? Ako para sa akin, kung ako yung mag-o-observe nung destiny na yun, binibigay na sa akin ng destiny na, teka, sumabay ka na dyan, di ba? May, may pagkakataon ka na, may, may kickstart ka na, tutal may tropa ka ng vlogger, why not sumabay ka? Di ba?
Mm.
Sasabihin nila, ginagamit mo yung kasikatan niya, no? Eh, siyempre, di ba ba, ano gusto mo? Di ba? May opportunity ako na sumikat pag, at dahil sumakay sa tropa ko, why not gamitin ko yun? Di ba?
Na,
So, yun yung isang example eh, na kung makikita nyo naman sa mga, kunyari, sa mga grupo ng Team Payaman, Payaman, ma- ang dami ng grupo ng vloggers ngayon, pero hindi ko kasi kilala yung iba, Team Payaman na yung pinakasikat.
yeah.
Lahat yun sila, kaya ang yaman nila, ang dami nilang pera, kasi nag-observe sila eh. Nag-observe sila ng ah, nangyari sa buhay nila, kaya yan, di ba? Inatake nila ng maganda, di ba? Why not mag, ano, di ba? So, nakikita nila na puro vlogger na, in-observe nila yun, tak, tinira nila. So, ganun din, ganun din yung, yun.
Kinilusan nila yung information na nakuha nila, no?
Oo, kinalus, oo, yun nga eh, kasi nga nag-o-observe nga sila.
Mm.
Yan din ang sikreto ng ibang ano, yung mga sikat na vlogger eh. Makikita din yung ano eh. Kahit makikita ninyo laging sumasakto yung content nila sa mga nangyayari. Di ba yung napag-usapan natin yung si Kong, di ba?
Mm. Mm.
Ano eh, ah, yung, yung kay,
Nagkaroon ka, nagkaroon ng issue kay Jo Koy, sakto may pang ano siya.
oo, nag, kasi nga eh, na, na ano ko yung issue kay Jo Koy, tapos, biglang nag-content siya ng, ano, ng, ah, joking, di ba, yung mag, mag ano daw siya, stand-up comedian. Tapos parang nagko-connect-connecta yung, ano eh, nagko-connect-connecta yung,
Tapos yung unbelievable basketball, tas kay Dwight Howard eh, no?
oo, di ba?
Sobrang sabog eh, no?
Kaya isa yun sa mga klase ng tao na nag, ano, eh, nag-o-observe eh.
Ang lupit ng mga, ako, din, binanggit, binanggit mo na yon. Ako, lupit na lupit ako dun sa pangyayari na yon. Kasi, alam ko na, alam ko, alam ko ah, ang ginagamit kong term, alam ko ah, hindi feeling, hindi hula, hindi tingin ko.
Oh. Oo.
Alam ko na hindi niya sinadya yung mga yun eh. Talagang tumapat lang eh.
Oo.
Tumapat lang eh. Kaka-content niya, nakaka-content. May content siya na tumapat dun sa tu- tumapat dun sa may issue si Chokoy. Tapos sunod naman, content lang, content lang ulit siya. Tumapat na, nandiyan si Dwight Howard at tumapat na kumagat si, nag-click sila ni Dwight Howard, do.
Oo. Mm.
Hindi mangyayari yung mga bagay na yun kung passive ka eh. Kung, yun nga, kung wala kang ginagawa, wala kang ano eh, hindi mo kinikilusan eh.
Oo. Tsaka yung, yun nga, hindi ka, hindi ka talaga nag-o-observe. Kasi, sayang yung opportunity. Alam mo yun, yung, yung ano kasi, yung mga destiny, yung mga ganyan, mga nature. Pagka alam mong may ginagawa ka, may, may, may something na ginagawa. For example, yun nga, ang dami natin example. Example na lang, ano, may, may isa kang in-start, nag-start ka ng something na passion. Passion, for example, pag-workout mo na lang. Diba? Pag-workout mo na lang. Ginagawa mo siya. All throughout, tas nang, tapos yung ginagawa mo yung path na yun, no, of working out of fitness. Bigla kang ang dami mo ngayong, ah, dami mo ngayong mga tao na nanghingi ng tulong sa'yo.
Oo.
Di ba? Parang, eh, paano yun?
Mm, mm.
Paano yan? Parang ang ganda ng katawan mo, Ching.
Mm.
Ang ganda ng ano mo, Ching.
Mm.
Kung hindi mo binasa yung opportunity na yun, wala. Hindi ka nag-observe. Pero, kung ako ang tatanungin mo at alam ko ikaw rin, ang gagawin mo dun, ah, marami palang may gusto ng, ng ganitong knowledge, di ba?
Mm.
O, mag-vlog ako ng ganito. Vlog ako ng fitness or, or, sabi, mag-offer ako sa kanila since, sige pare, ano, tulungan kita pero siyempre, oras ko, uh, bibigyan kita. So why not bayaran mo ako? So nagka-business ka, yun yun eh.
Mm.
Yung mga, yung mga ano kasi, yung mga mayayaman na yan, mga mga businessman na yan, lahat yan mga nag-observe yan, anong kailangan ng tao, di ba? Tapos inatake talaga nila, di ba? Yung, yung mga businessman naman, talagang ano yun, uh, yung observant nun, talagang, kaya ganun sila kayaman kasi ang lalim eh.
Tutok talaga.
Tutok talaga eh, talagang, nag ano eh, kumbaga feeling ko, ay di, ay, hindi ko pala feeling, talagang totoo na nagugugol sila ng isang araw para mag-isip ng anong kailangan tao na to para, anong kailangan ng mga tao para kumita or para mabili nila yung product ko, yung mga ganun.
Mm. Mm. Oo. Actually, guma yun, obviously, gumagastos talaga sila para sa uh, impormasyon eh.
Oo.
Para sa impormasyon, gumagastos sila. Kaya nga, pati nga yung, actually, mga simpleng, ah, simpleng, kakilala mo pala si ganito, businessman to businessman nag-uusap ha. Kakilala mo pala si ganito, parehas kaming mahilig sa motor, pwede ba pagkitain mo kami niyan, yung gano'n.
Mm, mm.
Hindi yung basta gimmick lang, may purpose yun. Gusto niya mag-connect sa kanila, tas kung anong information na makukuha niya, niya nila, kikilusan nila yun.
Mm. Oo, kaya nga dati, 'di ba? Um, dati di ko alam kung aware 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 ka nung to. Dati usong-uso yung golf. Ay, hindi hindi pa siya hindi pa siya usong-uso pero isa yung golf para magkaroon ka ng connection, eh, 'di ba?
Ah. Mm.
Ginagamit yang golf. Ngayon kasi medyo naging corny na yung golf kasi, ah, naging mainstream na siya. Oh, naging mainstream na siya.
Oo.
Pero dati, yung golf na yan, yan ang ginagawa nilang way para kumonek sa mga tao na ano eh, na, na nakakatulong sa'yo.
Na makakatulong sa kanila.
Now, kung yun nga eh, isa pa yun. Kung hindi ka, kung alam mo hindi ka na binibigyan ng mga signs, hindi ka binibigyan ng opportunity ng, ng, ng destiny, ng nature, diba?
Mm.
Hindi ka binibigyan, nakikita mo, ay, putang ina, wala. Paano, yun ang, doon ka papasok na, paano nga, pa, paano ngayon ako makakakuha ng opportunity? So, yun yung mga iniisip ng mga dat-, dating ano na, ah, nandito yung mga mayayaman sa golf eh. So, pupunta ako ngayon doon, makikipaglaro ako sa kanila, tapos makikipagkwentuhan lang ako hanggang sa, di ba? Hanggang sa kaibiganin ko, hanggang sa sabihin ko na, uy, baka kailangan niyo ng work, ganyan. Ganun yun eh. Doon yan sila nagko-connect lagi sa golfing. Pero ngayon, hindi ko na alam. Pero dati, ganun ang laruan dati.
Oo, hindi ngayon anything na ano, basta same interest talaga nung tao.
Oo.
Eh, kung titignan mo ngayon ano, yung nakita ko halimbawa si ano, halimbawa si Josh Mojica, kumonek siya sa mga vlogger.
I-
Nagba-vlog din siya ta's kumbaga eh, pero ano kaya naging sistema niya nun 'no, binayaran niya kaya yun o pinakita niya lang, "Uy, natuwa ako sa content mo," ano.
Mm. Oo. Pwede, oo. Pwede ganun, oo. Minsan, kailangan mo rin bumola-bola eh. Pero kasi syempre, sa estado ng buhay niya, dami niya ng pera, hindi posible ang connections eh.
Oo.
Hindi posible.
Sige.
Madali na lang sa kanya yun.
Oo, sabagay kilala talag- kilala siya 'pag ginawa niya.
Well, big, eh, yun din. Sabihin mo yung, yung ano, example, isang example din yun, speaking of Josh Mojica, di ba? Nag-observe din siya, anong nakita niya na, nakita niya na meron silang, ah, ah, backyard na puro kangkong, di ba?
Oo.
Tapos, ang nagluto lang, yung tita niya, ganyan. Oh, ginrab niya, di ba? Hindi, akalain mo ba yun na kangkong chips magte-trending? Kung, kung, kung ako is, kung ako pag, uh, pag, kung, kung kunyari may tropa tayo na magsasabi ngayon, gusto ko magkangkong chips. Parang isipin mo, paano yun? May market ba yun? Di ba? Pero hindi, tinry niya lang, tingrab, ginrab niya lang yung opportunity, di ba? Inatake niya kung anong meron siya, eh, yun, di ba?
Ano nga, eh, dati parang ang tingin ko dun sa ano, ah 'Wag mo sabihing hindi mo kaya, isipin mo kung kaya mo. Parang actually sa sa akin dati ano lang siya, eh, parang tingin ko stereotype lang din. Parang tingin ko stereotype lang, pero inano ko pa rin, sige nga, gawin ko nga, wala namang mawawala sa akin, eh. So, ginawa ko, ah, pwede ko sabihin na isinabuhay ko. Ngayon isinabuhay ko na, maiintindihan mo na talaga, eh, kung kung ano yung ibig sabihin yun, eh, na.
Kaya natin sinasabi, kaya hindi natin tinatanggap yung mga ano, yung, yung gesture, yung bulong na hindi pwede, hindi kaya.
Mm.
Hindi natin tinatanggap yun kasi pag sinabi mong gano'n, hindi ka na nga kikilos eh.
Oo.
Uupo ka na lang talaga nun eh.
Mm.
Kaya, yun, yung, ano yun, ang dinidefeat mo doon, pag sinabi mong hindi pwede, hindi kaya, pati yung pag-observe, kinakat mo doon eh. Maraming details ang nawawala eh. So, kung dati, kala ko stereotype lang yun, pero hindi, totoo talaga siya. Kailangan, ah, lagi mong sasabihin talagang pwede. Tapos sige, lagyan mo ng details para hindi ka mukhang tanga. Kasi masyadong generic pag sinabi mong pwede.
Oo. Oo.
Lagyan mo ng details. So, paano, kailan, sino, di ba?
Mm. Oo.
Kaya, ayun. Naiisip ko pa rin kanina yung ano, kasi yun yung una mong ginano, una mong, una mong ginawang example yung, yung, yung sa ligaw.
Babae. Jowa. Oh.
Wala lang, naalala, na, i-ano ko lang para yung, yung topic medyo magkaroon ng twist.
Mm.
Ano, ang naisip ko, kasi meron pa rin ibang makukulit talaga eh. Pag halimbawa, yung, yung nakikinig eh, kontra talaga. Meron pa rin magsasabi na, ano, hindi, ah, uh, meron akong kilala, talagang ano, talagang patok na patok na siya dun sa babae. Pero yun nga, nung ginawa niya yan, kumbaga para sabihin niya, meron akong kilala, nag-observe eh.
Mm.
Nag-observe siya eh. So, okay na talaga sila ng babae eh.
Oo.
Pero nung ginawa niya yung ganon, hindi siya sinagot nga.
Sinagot pa rin siya.
Nag-observe siya eh.
Oo.
Kumbaga, ang ikaw kontra, nag-observe siya, gusto talaga siya ng babae.
Di ako naniniwala.
<laughs>
Hindi ako naniniwala nag-observe ka, hindi.
Yeah. Ah, ah,
Kasi, ah, di ba, yun na nga. Pwede mo ipakita yung video na yun, kunyari, gamitin mo na rin, di ba?
ah, sige.
Pareho na rin tayo ng konti, walang problema, i-set ko na lang din sa...
Sige. Ah.
Imposible eh. Ang, ang babaeng gusto ka, pare, no, sabi, may nakita nga akong comment doon na nag-agree ni like ko, sabi niya, pare, di mo na kailangan ng gawin yan eh. Ano eh, kahit dalhin mo nga lang sa fishballan, kung gusto ka ng babae, kahit wala nang, ano, good gestures, kaya hindi ako naniniwala na nag-observe ka, na tapos binasted ka na, ganun yung ginawa mo, hindi ako naniniwala sa'yo.
Oo. <laughs>
Pag may kumontra dyan, hindi, nag-observe siya. Lul, gago, hindi ako naniniwala. Ano ka lang eh, gusto ko lang naging tama ka sa ano, conversation natin.
Makulit lang, no?
Mm.
Ma- hindi lang talaga nakikinig. May same pa ako naisip eh. Same ano rin. Same pa kontra rin. Yung ano. Eh, hindi naman kasi lahat para sa pagbablog eh. Hindi, hindi yan para sa akin eh. Pero ito, yung, naki, yung mga kilala kong, mayroon akong kilalang ganun. Hindi raw sa kanya yung pagbablog. Pero to, ngayon, sige ah, hindi sa'yo ang pagbablog ah, hindi para sa'yo ang paggawa ng content.
Eh, ano ngayon yung para sa'yo, yung ano, tumunganga sa tumunganga, yun yung pa 'pag sinabi mong hindi yun ang para sa'yo, so, eh, di ipakita mo kung ano yung para sa'yo, kilusan mo, gawin mo kung ano yung para sa'yo. Hindi sasabihin mo na hindi yun yung para sa'yo tapos wala ka naman talagang ginagawa.
Oo, tsaka hindi, hindi, ano eh, um, yun nga, yung, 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 ah, ah, yung comment nila na yun, kumbaga parang hindi nga para sa akin yun. Ang gusto talaga nilang gawin is wala na talaga silang gawin. Ini-stop na nila dun eh.
'Di ba?
Parang ayoko na, okay, higa, tulog. Pero marami dyan na, marami dyan mga bata pa mismo na ayaw, ni, nahihiya sila mag-vlog, no? Ito dapat mahiya sila dito. Mga bata pa mismo, no? Mga bata, mas bata pa sa atin. Mga college pa lang, high school. Ayaw nila mag-vlog, nahiya sila sa camera. Pero anong alternative ang ginagawa nila? Nag-aaral sila mag-edit ng video.
Hmm.
Oh, so, hindi man hindi man sila kaya nila magsalita ng, ng, ng on camera, kaya nila mag-offer sa mga vloggers, sa mga influencer na, uy, pwede ba ako mag-edit sa'yo?
Oo.
Kaya ko tong ganitong ano, template, ito, ito, may panoorin niyo po ito, kaya ko mag-edit ng ganyan.
Oo.
Diba? Marami rin na, hindi, hindi ko kaya mag-vlog, pero kaya ko mag-edit, kaya ko mag-photography. So, ikaw magsalita, ako kukuha sa'yo. Ma, hindi, yun nga, hindi ko sinasabi mag-photographer sila, mag-videographer, pero, ah, uh, yun nga, yung, yung, yung hindi ka kaya, pero, uh, hindi mo kaya kasi may kaya kang isa, di ba?
Oo. Oo, ga
Alam mo yun, hindi na, hindi na end na, hindi, uh, uh, ay, hindi ko kaya mag-vlog eh. Tapos, tapos yung sentence.
Oo, mm.
Maraming ganun eh. Eh, yung iba na, ano, na kumahanap ng ibang opportunity na, hindi ko kaya mag-vlog eh. Hindi, kasi magaling ako rito eh. So, hindi ako nag-vlog.
Oo.
Wala tayong masasabi doon. Okay, go.
Oo, oo.
Oo, oh, tangina. Sino ba kami? Di ba? Yan ang gusto ko.
Gamit ulit tayo nung ano, ah, yan yung yan yung ano, mag yung malinaw na halimbawa nung ano, eh, 'pag may gusto, may paraan 'no, 'pag ayaw dadahilan ka. Yun nga, alam mo yung mga yun nga, eh, alam maraming mga ganitong ano, ganitong kasabihan na ano, eh, talagang nung bata ako, ang babaw lang ng ibig sabihin.
Cliche na siya. Oh, cliche na.
Oo.
Parang, ano,
Pero 'pag tumanda ka talaga 'di mo ma kung ano talaga siya, eh.
doon mo marirealize eh na, oo.
Yung
Kasi yung mga nag-imbento naman yan, yung mga nag-imbento niyan talaga na-experience na sila eh.
Mm, na-experience nila.
Diba? Mga nag-imbento ng mga kasalitaan na yun. So, eh.
So yun nga, tit tit 'di ba, oh, ah, dun sa inumpisahan natin topic ito bilang dun sa detalye. So ako halimbawa, gagawin kong halimbawa yung sarili ko pagdating sa mga detalye.
Ah, nauna kang guma-, nauna kang gumawa ng content sa akin eh. Pero tinan mo, kakasama-sama ko sa'yo, gumawa na rin ako ng content. Pero, so yun, sabihin, dati, dati, yung mga tao nakapaligid sa akin,
Wala, walang Ah.
hindi sila puwersa eh. Hindi sila puwersa para dalhin ako sa ganito.
Hmm, oo.
Di ba? Pero, yun, ngayon, oh, basta, yan, malinaw na halimbawa na <laughs> nagdididikit ako sa taong gumagawa ng content. Oh, ako rin gumawa, nag-content na rin tuloy ako.
<laughs> Oh. Eh, kung 'di ba, eh, kasi, eh, why not naman, eh, dun yung sasabihin mo na, "Why not, bakit? Eh, wala namang 'di ba, wala namang mawawala, eh."
Mm.
'Di ba?
Mm.
Kung magpat pumatok ako, okey good, at kung hindi, may may content ako, kaya ko ng gumawa ng content, 'di ba? Gano'n lang naman, eh. Eh, gano'n din naman ako nag-umpisa, eh, na parang sabi ko, "Eh, why not, ano naman gagawin ko, eh, pandemic na naman, patambay lang ako dito, 'di ba?
Oo.
So, why not magsalita na lang ako sa camera." So, kung pumatok, sige, 'pag hindi, ayos lang.
So, yung mismong, yung mismong cycle na nangyari sa akin, nangyari kay Joshua. Kahit di ko na siya tanungin, alam ko naman mag-a-agree siya dito. Yung, yung cycle ng buhay ko at buhay niya, yung nangyayari sa buhay namin, ano to, may, meron tong detalye. Simula sa paggising sa umaga, pag nagsimula ka magtrabaho, pag kuminto ka magtrabaho, pag nagpahinga ka, merong detalye yun. Anong ginagawin ko habang nagpapahinga ako?
Mm.
Saan ko uubusin yung uh, pag, pag up na up ako, pag high yung energy ko, eh, putok na putok. Saan ko, oo, yan.
Saan ako pupunta, yan, exactly, exactly, ganyan ako, oo.
Saan ang gagamitin ko? So, sa tot- wala.
Wala kang sinasayang na energy, oo, gano'n.
Gamit talaga lahat.
Ganyan na ganyan ako actually, ganyan na ganyan ako lalo na pagka alam kong kung mahaba tulog ko pare, matik yan maggi-gym ako kinabukasan. Kunyari, yan katulad ngayon, ngayon kasi panggabi ako, 'di ba? Pagka sobrang ang ganda ng tulog ko, alam na ng asawa ko yan, rekta maggi-gym talaga ako, hindi puwedeng hindi, eh. Ayoko sayangin yung haba ng tulog ko, eh, ayoko yung ayoko sayangin yun.
Oo. Sayang no, kasi ang lakas mo nun eh. Ang sarap ng ano mo nun eh.
Oo. Oo, tsaka pagka ano, la lalo na pagka biglang may naisip ako, kunyari topic sa content. Isusulat ko yun, susulat ko na kaagad yun para may content ako. Tapos 'pag tinengga ako, kunyari nakahiga ako sa naisip ko, parang wala akong ginagawa, magbabasa ako ng mga chat ng subscriber ko, dun ako kumukuha ng content ngayon. Kasi yun naman, eh, kung papanoorin nila yung TikTok ko, yung YouTube ko, lahat yun, ah, karamihan, eh, chat ng mga subscriber ko yun, eh. Kasi yun nga, bin pinaglalaanan ko talaga ng oras yung mga gano'n.
Oo. Nakaisip ako ng analogy, ng metaphor dyan eh. Na para tayong ano eh, ah, from dun sa takbo ng utak, saka dun sa cycle ng isang buong araw, para tayo mangingisda sa dagat eh. Kung ano yung dumaan, binibingwit natin eh. Kung may isda dyan, bibingwit natin.
Mm.
So, either sa physical form, na o, hahawakan mo yung mga bakal ng weights para ano, or idea na pumasok sa utak mo, isusulat mo.
Mm.
Ganun natin, ganun natin ina-approach yung araw. Ngayon kasi, Nung una kasi, isang tao ko lang nakita eh. Kaya sabi ko, sige, wag na, wag, hindi na kailangan, ano, hindi na kailangan sagutin to. Pero kasi medyo, hindi na isa eh. Mga lima na siguro. Lima na nagsabi na, wag mo na pahirapan yung sarili mo sa mga workout-workout na yan. Diyan pa nasagasaan ka, patay ka rin eh.
Ah, yung ano, oo, yung lagi ka sa ba't pa ako magaganyan, mamamatay ka rin naman.
Ngayon, ako, nako, sa mga nagsabi niyan, sabi ko sa inyo, maling-mali yan.
Oo.
Ginawa mong tanga yung sarili mo sa ganyan. Kasi, unang-una, hindi, bakit ka gumamit ng halimbawa na pag nagsikap ka, pinaghirapan mo para palakasin yung katawan mo? Bakit mo, bakit mo ipapasok sa phrase yun na paghirap ka, masagasaan ka? Kay malaki katawan mo, kay lampayatot ka, kay mataba ka, pag nasagasaan ka, tapos mapuruhan ka, patay ka talaga.
Patay ka talaga kahit ano na mangyari sa'yo, eh.
Hindi mo, hindi mo kailangan gumamit ng taong malaking katawan at mayaman para masagasaan at mamatay. Mali yun.
Mahirap.
Mali yun, papi. Promise. Ngayon, o sige ganito, kung sino man yan, kuha tayo ng taong mayaman, malaki katawan. Dahil binanggit mo na yan, sige, magpustahan na kayong dalawa. Kada araw na hindi siya masasagasaan at hindi siya mamamatay, tanga ka. Hindi pa rin siya nasasagasaan, hindi pa rin siya namamatay. Malaki pa rin yung katawan niya, mayaman pa rin siya, hindi pa rin siya patay. So tanga ka. Bawat araw, so maling-mali ka.
Doon na mali ka na dun.
Nakita mo kung gaano ka negative yun na parang lumalabas tuloy ngayon, araw-araw pala mananalangin ka na sa mga sagasaan na yung tao na yun.
Oo. So ano, gano'n, ano, ah, 'pag 'pag mayaman, 'pag maraming pera, ang isipin niya, "Ay masasagasaan yan." Gano'n ba? <laughs>
<laughs> Di ba? Damn! Ngayon, ito siya eh. Ah, kaya importante yung detalye. Kasi yung phrase na yun, napaka-generalize eh. Ang problema, ba't tinanggap mo kaagad? Hasty generalization, tinanggap mo kaagad yung I D. Bakit tinanggap mo kaagad? Hindi ka muna, wala bang, wala bang thought process para makita mo na
Tsaka ano, eh, yung yung idea yung idea na idea na namatay siya ng malaki katawan niya, namatay siya ng mayaman siya. Ayos, 'di ba?
<laughs>
<laughs> 'Di ba? So kumbaga parang, ay, may ginawa ka dito sa mundong 'to, may may silbi ka sa mundong 'to. Eh, for ex eh, paano na lang pagka tamad ka, namatay ka, wala kang tas may wala kang kaipon-ipon, namatay ka. 'Di ba parang may regret ka pa dun? Baka ikaw isa ka sa mga nagmumulto, eh, yung ano, yung hindi hindi makaakyat kasi hindi na-resolve yung issue, 'di ba?
hindi maka... Uh,
O samantalang yung mayam yung mayaman na namatay, malaking katawan na namatay, nag-fitness, masaya siya, namatay siya.
mission accomplished.
Kumbaga nasagasaan siya, okey sige, may naiwan ako sa pamilya ko, may naiwan akong legacy, 'Di ba? Hindi, nakita ako ng mga, nang nabubuhay pa ako, nakita nila ako, masipag ako, nakita nilang fulfilled yung buhay ko. O, eh, samantalang, kunyari, yung opposite no, namatay. Ay, okay lang yan, tamad naman yan, eh, wala namang <laughs> ginagawa yan dito. Ay, kita mo yun, bro. Di ba? So, either way, kung ano man yun, mali, mali talaga eh.
Mali.
Mali siya eh.
Ah, pero ito yan. Kasi ako, sinasa, sinabi ko na to kay Joshua, sinabi ko to sa mga kapatid ko. Ah, eto, eh, isa na naman to sa mga bagay, mahirap na bagay na sinasabi sa ano, pero sasabihin ko pa rin. Ako talaga, kumukuha lang ako sa signal ng universe eh. Kumukuha lang ako sa signal ng universe kung ano yung mga ginagawa ko, talagang, kumaga, pinagpapaubaya ako na sa kanya. Ngayon, ang gusto kong i-, sab-, ano yun dito, palabasin dito, ngayon, oh, nirecord ko na to on video, makikita kung sino mang tao ang makaka-relate dyan, darating yun sa kanya. Ngayon, ayokong isipin mo na ako, si Monching, sinabi ko to kasi galit ako sa'yo. Wala akong pakialam sa'yo. <laughs> Wala akong pakialam sa'yo. May buhay ako eh. Yung buhay mo, bahala ka dyan eh. Ah, gusto kong isipin mo na gina-, ginamit lang na instru- instrumento lang to ng universe para umabot sa'yo. Indicator to na meron kang dapat gawin. May detalye ka na kailangan ayusin. Hindi ibig sabihin nito wala ka ng kwentang tao at magpakamatay ka na. Hindi ibig sabihin nito wala kang kwentang tao, gusto kitang masagasaan mamaya. Hindi. May mensahe ito ng universe sa'yo. Meron kang kailangan baguhin konti. Meron kang kailangan baguhin konti na para maging mas meaningful and fulfilled yung buhay mo. Masyado na mahaba, may sabihin ka pa last.
Okay na ako. Goods na ako.
Oh, yan na. Alright! Boom! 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 <laughs>